Ang mga pusa ay gusto ang dalawang bagay, ang maglaro at matulog. At kapag oras na ng tulog nila, magaling silang maghanap ng mga kakaibang lugar para mag-relax at matulog. Kaya naman kung sakaling madalas mong hanapin ang iyong pusa, maaari mo silang matagpuan sa mga strange places na ito. Inside the wardrobe or cabinets, on clean clothes. Unang-una sa listahan ng mga gustong tulugan ng mga pusa ay sa loob ng mga cabinet at closets na kung saan may mga mababango at malilinis na damit. Isa itong magandang lugar para sa kanila dahil ito ay tahimik. Ang tanging drawback lang nito ay kapag gagamitin na natin ang mga damit na hiniga nila, puro buhok naman na nila ito, kaya nasa sayo na lang kung gusto mo itong gamitin o hindi. Pangalawa ay sa ating mga computers or laptops. Hindi po nerds ang mga pusa, pero gustong-gusto nila ang init na nanggagaling sa mga computer at laptops. Kaya kapag napansin mong pinapaligiran ka na ng pusa mo habang nagtatrabaho ka, malamang ay naghahanda na din ito na matulog sa tabi mo o sa mismong laptop mo. Ang pangatlo sa ating listahan ay sa loob ng mga bags. Kayang-kaya ng mga pusa ang pumasok at sumiksik sa kahit anong bagay, lalo na ang mga maliliit na kuting. Mahilig sila sa mga paper at plastic bags, hindi lang dahil sa tunog na nagagawa nito, kundi dahil iniisip nila na hindi sila makikita at matatagpuan ng kanilang mga owners at mga predators. In the sink. Sigurado ako na marami sa inyo ang nakita na ding natutulog ang inyong mga pusa sa inyong mga lababo. Although wala pang nakakaalam ng eksaktong dahilan kung bakit isa ito sa mga hilig nilang tulugan. Ang panghuli sa ating listahan ay on top of your bed. Hindi lang tayo mga tao ang komportable sa ating higaan. Gustong-gusto din ng mga pusa dahil ito ay malambot, warm at mataas mula sa sahig, kaya feeling safe sila. At higit sa lahat dahil sa amoy at scent ng kanilang mga owners. Ang mga pusa ay gustong matulog sa mga tagong lugar na kung saan pakiramdam nila ay safe sila. Nagbibigay sa kanila ng tamang init at yung lugar na hindi sila maiistorbo kaagad. Ginagawa nila ito dahil sa kanilang instinct, ang magtago at lumayo sa mga predators.